Araw sa Libra kasama ang buwan sa Virgo. Ikaw ang diplomat na nakatuon sa detalye. Ang araw sa Libra, ang buwan sa Virgo, ay nagpapahiwatig ng isang detalyadong oryentasyon na angkop para sa pagtatrabaho sa pangangalagang pangkalusugan, nutrisyon o fitness. Ang mga personal na tagapagsanay, dietitian, at anumang propesyon sa kalusugan na nangangailangan ng tumpak na pagbabalanse ng pamumuhay ay ang kakayahan ng katutubong ito. Para sa mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-8737 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.